Putik eh. Oh. Finish pa talaga oh. Inangat pa ng todo tapos may pa-finish pa. Yan, finishing na yan. Ang linis na ilalim oh. Pwede yung halikan. Oh. Linis. Pwede yung halikan.
Yun, itinaas. Tinaas na yung sasakyan. Ika-car wash yan. Kaya pa-change oil tayo. Papa-change oil natin para makliningan ang ilalim. Tinaas na. Andun, nakahanger. <laughs> Kasi dito sa Shell, okay naman siya.
Mura naman siya. At least, nakliningan ng ilalim. Pa-sprayhan natin ang ilalim. Yan. Kasi pagka sa mekaniko lang at change oil lang, medyo may kamahalan din. So ito, natawaran natin kasi nakilala si Kuya Ombao eh. Yan. At least, isprayan niya yan. Kasi madumi yung pangilalim. Madumi yung pangilalim niya, kaya ayan, lilinisan. Yun. Kasi ito yung luma na jack, shock. Hindi natin napalitan. Yung isa napalitan niya yung bago. Saka kanina napalitan natin ang gulong na isa piraso. Yan, nagpalit ako ng gulong kanina, kabili ako ng isang piraso. Ayan o. Bago. Bagong linis. <laughs> Yan, bago yan. Napalit ko kanina. Pinalitan na rin ni Kuya Ombao kasi ayan o, dumi oh. Ang dumi. Kapal. Di marunong maglinis yung driver. <laughs> Sipag sumakay, sipag bumiyahe kaso di marunong maglinis. <laughs> Yan. Malinisan niya, sprayan. No? Maganda talaga pag naangat kasi nakikita yung ilalim, no? Yan, linisan na lahat. Change oil na. <laughs> Bumababa. Oh, wala. Bumababa siya, oh. Ayan, oh, tinatanggal na, oh. Bilis lang talaga, mga master. <laughs> Ayan na, sasahod na. Pag mga master, oh.
Yan. Tapos, pa-flushing oil natin. Meron tayong pa-flushing oil doon. Kaya drain muna. Tapos, flushing oil. Alright. Tumutulo.
Bata pala ito eh.
Pira na naman. Iyak na naman ang wallet. Baba, kay lalagyan ng flushing oil.
Putik na rin.
Putik na no? Hindi no, ano lang yan.
Ilang ano na to?
Tuber lang yan.
November, December, January.
Ilan buwan ba?
Oh, tagal na!
Matagal na naman yan?
<laughs> Grabe ah.
<laughs> Kaya pala maputik na. <laughs> October, November, December, January, February, March, April, May. Ay, oo nga pala, tagal na nga pala. Kaya pala maputik na. <laughs> Wala eh. Eh, mahirap eh. Biyahe ng biyahe.
Ang tigas ng ano?
Ay. Tigas na nga lock niyan eh. Kaya kunting ipit lang yan eh. Kunting pihit lang. Parang naglalak siya no?
Tang inang yan. Buksan mo nga pare, malakas. Tigas na nila.
Parang humihigpit eh yan. Kasi isang pihit ko lang yan eh.
Pag mainit kasi.
Ayun. <laughs> Oo, so, maganda yung pati na. Pati filter, tinanggal niya yung filter sa lalim. Pati itong ano, air filter. Sinama na nila. Oh. Yun. Kaya pala. <laughs> Parang naghihigpit, kunting ano ko lang yan eh. Kasi katatanggal ko lang yan eh. Ganun ako pag nagtatanggal. Ganyan siya lagi, higpit. Para isang pihit ko lang yan eh. Yun, flushing oil. Tapos papaanda rin, tapos drain ulit. Para yung mga putik-putik sa loob, yung mga luma, matanggal. Tapos papaanda rin yan.
Yan, yung filter, tinanggal, binalik na. Mga master talaga, no? Saglit yung master, no? <laughs> Yun, napaandar natin. Yun, parang tumining, ah. <laughs> Sa eskwela na pala sa change oil. Parang nabigatan, ah. Parang tumining, ah.
Mga ganyan kuya, mga galaw niyan, mga engine support kuya.
Hindi, ganyan talaga, nanginginig talaga yung motor.
Ah, ganyan no? Sumakyan na no?
Oo.
Kahit palitan mo yung, kasi sinabay ko yung engine support nito eh. Nung October din eh.
Oo, wala, talagang, yan ang ano.
Pwede pa yan. Ganyan talaga, manginginig talaga yan no?
Oo. Kahit ito nga, oh, gumagalaw na. Basta Mirage, Mirage.
Kahit palitan, ha? Sa Mirage no?
Yan ang, oo.
Ah.
Normal lang yan sa kanila.
<laughs> Oh, kasi imposible, kapapalit ko lang ng ano, engine support eh.
Tangina, masira kagad yung, ano ko na, underwash.
Ha?
Underwash ko.
Sige.
Habang ba?
Yan, i-underwash ni Kuya.
Putik na rin eh.
Ha?
Dumi na rin ilalim.
<laughs> Kaya pala ano, oh, walang linis ni cleaning yan eh. Puro labas lang eh.
Mabubulok yung ilalim mo.
Kaya pala eh. Kapal na kasi, di kasi na-spray niya ilalim eh. Pag nagkarwas sa ibabaw lang. Maganda talaga yung ganyan eh. Dapat sabi niya, Kuya, dapat na-underwash talaga yung ilalim. Kasi yung pinakailalim niya, na-sprayhan. O, ayan oh.
<laughs> Putik ya. <laughs> Yan, nakita ko na, putik. Kaya kakainin ng bulo, kakainin ng putik yung ano, oh. <laughs> Kakainin ng putik yung ano, mga pangilalim. Mabuti si Kuya na naisipan. Kung pinatsinsuil ko lang sa ano, hindi makikiliningan ilalim yan. Oh, putik nga. Buti na suggest ni Kuya na paklining ilalim. So, naisipan ko rin para malinisan nga naman ilalim. Dito ko na pinalinis sa kanila. Oh, putik nga ilalim eh. Galing, salamat at nalinisan. Kasi pagka nagkarwas ka na nagkarwas dyan eh, sa pangibabaw lang, hindi sinasaling ilalim eh. Kaya mabubulok na talaga yung ilalim. Kakainin ng putik. Galing, buti naman. Ah, talagang dinudukot ni Kuya ilalim oh. <laughs> Putik eh. Puro putik. Putik ilalim, hindi, wala nang linis-linis eh.
Ay lang yata ng atin yan.
Oo. Eh, pag pakarwas, puro ano lang eh.
Adiwas lang.
Sa ibabaw. <laughs> Galing, mabuti na payuhan, suggestion. Dinukot na ni Kuya oh, galing. Butit nalinis. Tagal ng panahon nito, walang linis sa ilalim. Mainam talaga yung inaangat pala. Yung habang pinapaandar, inaano yung <clears throat> flushing oil. Sinabayan niya yung cleaning sa ilalim para habang umaandar yung makina. Pagkatapos niya mag-cleaning, di tapos na rin. Drain ulit yung ano, i-drain ulit yung flushing oil para matanggal yung mga putik-putik na mga lumang langis na luma dati. Tapos i-drain, tapos sprayhan na, eh, ano ko, sprayhan pa, di na yata. Putik oh. <laughs> Ah, bawasan ng putik, kaya pala mabigat eh. <laughs> Kaya pala mabigat eh, daming putik eh oh. Oh. Yan, magaan na yan. Magaan na tumakbo yan, humatak. Kasi nabawasan ng putik. <laughs> Nabawasan ng putik. Maganda niya kuya, dinudukot talaga ilalim oh. Dinukot talaga ilalim.
Putik eh. Oh. Kapal. <laughs> Putik. Oh, may sabon pa. Sinabon pa oh. Pati ilalim sinabon. <laughs> Bango. Ah, galing galing. <clears throat> Malinis na ulit. Pwede na yung ihanger. Di na pwede natin itakbo.
Madumihan. <laughs> Ilalim, kinuskos talaga oh. Okay na, patay na. Banlaw. Banlaw na. Galing galing. Baba. <clears throat> Baba na. Drain na ulit, drain. Yung ano natin. I-drain yung ating oil. Taas, kaya dudukutin sa ilalim sa drainer. I-drain natin yung flushing oil. Pati filter, tatanggalin nila. Galing ah. <laughs> Yung langis, iniikot lang, hinihila lang, oh, pantanggal nila, oh, galing oh. Yun lang gamit pala oh. Tanggal yung filter. Oh. Filter na, tinanggal na. Ah, galing-galing yung technique no, para hindi gumapang sa kamay yung langis. Lagyan ng alulod oh. <laughs> Ah, kanya-kanyang utak lang yan. <laughs> Oh, di ba? Kung hindi niya linagyan, itutulo sa muscle niya yan eh. Oh, di ba? Simple. <laughs> Simpleng bagay. Yung mekaniko, oh. Sumusubok pa sa ano, langis. Tanggal yung filter natin para sinama ko na yung filter para malinis.
Ang linis ng ilalim oh. Pwede yung halikan. Oh.
Linis. Pwede yung halikan ng ilalim, pwede yung ikis. <laughs> Sa susunod, ito yung papalitan natin. Ito na naman, unahan. Yan, papalitan natin yan sa sunod. Yan, papalitan natin sunod para maganda-ganda. Panlikod muna ang pinalitan ni Kuya OMBAO. Sa susunod na naman yan. Yan na, palitan ng filter. Yun, na chisuil
Rin ang ating sasakyan. <clears throat> Ayan, inaangat na. At na-change oil na rin. Palit na ng langis. At pinakleaning na rin natin ang ilalim. So marami natanggal na putik. Sigurado ito mabilis-bilis at magaan-gaan na ng takbo nito, ng sasakyan na to. Buti naman at nalinis. Isang taon o ilang taon na yung walang linis-linis ilalim. Kaya magaan-gaan na yung nakaginhawa na to sa putik. <laughs> Yan. Bagong linis ang ilalim at change oil. Hala, sige, baba. Baba. Kaya lagyan ka na ng langis. Malapit ka nang matapos. Pag nalagyan ka ng langis, okay ka na. Yun. Nakaruwas ng ilalim, na change oil ka pa. Alright.
Finish pa talaga oh. Inangat pa ng todo tapos may pa-finish pa.
Yan, finishing na yan. Talagang kita-kita talaga pag-spray sa ilalim, no? Oh. Maganda talaga yung inaangat. Para kita-kita yung ilalim na ma-sprayan, no? Pati makina. Magaan na siguro to. Natanggal na mga ano nito, mga isang timba. At nasa <clears throat> 2,000 grams yung natanggal na putik, di ba? Laking bagay. Siguro mga isang timba ang natanggal. <laughs> Isang timba ang natanggal na putik sa ilalim. So, laking bagay, di ba? At nakaginhawa yung sasakyan natin at gagaan-gaan na yan, magaan na yan. Magaan na yung sasakyan natin. Matuloy na tumakbo yan. <laughs> Alright. Thank you, thank you. Salamat sa Shell. So, dito lang, oh. Ayan. Dito lang tayo nagpagawa. <clears throat> Ayan. Murang-mura lang. At may tawad pa yan kasi kaibigan. Mga kaibigan natin yan. So, magpagawa kayo, dito na kayo magpalinis. Kasi pag sa mekaniko, hindi malilinis yung ilalim. Di ba? So, nasa inyo yan na ano niyo yan, choice niyo yan, choices niyo yan. Wala tayong magagawa, kayo magpapagawa eh. Ito, choices ko rin to eh. <laughs> Di ba? Alright, salamat sa gawa.
Yung mga tauhan ng mga Shell. Shell turn. <laughs> Alright, bye-bye. Thank you, thank you. Love you all.
So ayan, natapos na tayo magpa-change oil at napa-underwash na natin yung sasakyan. Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming salamat sa iyong support at panonood ng aking vlog. Sana nagustuhan niyo ang aking mga ginagawa sa buhay, pagpa-vlog para <clears throat> makaka-share sa inyo, sa akin at sa inyo ma-share ang aking kaalaman na walang alam. <laughs> So ayun lang, napag-cleaning tayo, nagpa ano na to? Under car wash lang tayo sa ilalim. <clears throat> At na-change oil na rin. So ayan, hanggang dito lang. Maraming salamat. Thank you, thank you.
Sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.